In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6:01 na ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ulo ng mga balita sa DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Philippine Navy sinabing hindi nakaalarma ang pagdami ng namomonitor na Chinese vessels sa Bajo de Masinloc.
Headlines.
Mga Chinese nationals na inalis sa PCG, hindi pa raw masasabing mga espiya ng China.
Headlines.
Prime suspect sa Camilon case na si Police Major Allan De Castro pinalaya na ng Senado.
Headlines.
Senate Committee on Public Services, tiniyak na aksyonan ang pagbawi sa prangkisa ng SMNI sa pagkakataong ilipat na ito sa Senado.
Headlines.
Vice President Duterte ipinag-utos na huwag parusahan ang guro na nag-viral habang pinagsasabihan ng kanyang mga estudyante. Depensa ng teacher, hindi niya raw alam na online siya nang mangyari ang insidente.
Headlines.
At kalagayan nina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos, may improvement na sa kabila ng flu-like symptoms.
Buong puso, Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw pa ngayon ng Huwebes, March 21, 2024. Kami niyo magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max Balita. Balita.
At sa detalye nating mga balita, naniniwala si Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na hindi nakaalarma ang pagtaas ng bilang ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Ito ay matapos mamataan ng Armed Forces of the Philippines sa bahagi ng Bajo de Masinloc ang nasa 8 Chinese Maritime Militia vessels at 6 na barko ng Chinese Coast Guard. Ayon kay Trinidad, hindi nakaalarma ang naturang bilang, lalo na't normal na aktibidad lamang ang ginagawa nito kumpara sa mga nailathala nitong bilang sa mga nakalipas na panahon. Anya, ayaw nilang gumawa ng espekulasyon hinggil sa pagdami ng mga barko ng China sa nasabing lugar. Gayunpaman, sinabi ni Trinidad na sa sandaling magkaroon ng malaking pagbabago sa ikinikilos ng China sa bahaging yon ng Bajo de Masinloc, ay doon na dapat maalarma ang Pilipinas at dapat nang maghanda.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, iginiit ni PCG spokesperson Rear Admiral Armand Balilo na walang matibay na basehan na ang mga Chinese nationals na narekrut sa Philippine Coast Guard Auxiliary Force ay mga espiya ng China. Ito ay matapos alisin sa ahensya ang mga Chinese nationals na miyembro nito. Ayon kay Balilo, walang patunay para maakusahan ang mga ito bilang Chinese spies. Sinabi rin niya na nirequire ng PCG ang mga Chinese na magsumite ng mga clearance mula sa Bureau of Immigration, Philippine National Police at National Bureau of Investigation. Pagdating naman sa mga naging operasyon ng Coast Guard, nilinaw ni Balilo na hindi nakasama ang mga Chinese nationals sa sensitibong operasyon ng PCG. Ordinaryong mga businessmen lang daw ang mga ito na inirekomenda ng Filipino-Chinese members ng PCG Auxiliary Force. Sakaling may mga ulat umano na ang mga nasabing Chinese ay espiya, National Security Council na aniya ang bahala sa mga ito.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ni Senador Ronald Bato de la Rosa na nakalaya na sa Senate Detention Facility si Police Major Allan De Castro, ang prime suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon Ayon kay De La Rosa, pinakawalan niya ito dahil magbabakasyon ng Senado ng mahigit isang buwan at walang magaganap na hearing. Dahil sa bakasyon ng Senado, hindi raw kailangan ng mambabatas ang presensya ni De Castro. Sakali magkaroon daw ng hearing, sa kanila ulit ito ipatatawag. Paliwanag ni De La Rosa, kinonsulta niya si Senador Robin Padilla na siya naghain ng mosyon para ma-cite in contempt ang pulis at sumang-ayon naman ito dahil wala ngang mangyayaring sesyon sa Senado.
Drive Max Balita. Balita.
Samantala, Senate Committee on Public Services tiniyak na aksyonan ang pagbawi sa prangkisa ng SMNI sa pagkakataong ilipat na ito sa Senado. Ang detalye ng balita alamin po natin kay Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ng Senate Committee on Public Services Chairperson Senador Grace Poe na ang tamang paraan upang gawing epektibo ang pag-revoke o pagbawi sa isang prangkisa ay ang pagdaan sa pagbasura ng franchise law. Kaugnay nito bilang tamang proseso ay tiniyak ni Poe na aksyonan nila ang House Bill na naglalayong bawiin ang prangkisa ng Swara Media Corporation na siyang business name naman ng Sonshine Media Network International o SMNI. Ito ay sa pagkakataong ilipat na sa Senado at komite nila ang paghawak dito. Ayon kasi sa senadora, ngayon lang nagkaroon ng ganitong progreso mula sa Kongreso tungkol sa pagbawi ng prangkisa, kaya naman pag-aaralan nila ito na mabuti. Ito ay upang magamit bilang batayan sa mga susunod na pagtalakay sa legislative franchises. Maliban pa rin, magkakaroon din umano sila ng konsensus sa kanilang komite kung paano ang gagawin dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naghain naman ng demurrer to evidence sa Muntinlupa Regional Trial Court si former Senator Leila de Lima. Ito ay upang madismiss ang natitirang drug charges laban sa kanya dahil sa umano'y pagkakadawit nito sa kalakalan ng illegal na droga sa loob ng New Bilibid Prison nung siya pa ang nakaupong Justice Secretary. Nanindigan ng kampo ni De Lima na bigo ang prosekusyon na magpresenta ng ebidensya o kahit pagtibayin lang nito ang mga akusasyon sa dating mambabatas. Mababatid na humarap si De Lima sa tatlong kaso kaugnay ng illegal drug trading. Noong nakaraang Nobyembre naman, nag-grant ng Muntinlupa RTC Branch 206 ang bail ni dating Senador De Lima.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ipinag-utos ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na huwag parusahan ang nag-viral na teacher sa TikTok habang pinagagalitan ang kanyang mga estudyante. Sa isang ambush interview, sinabi ni Duterte na nakita niya ang paliwanag ng nasabing guro at pinayuhan niya na lang ito na huminto muna sa pagtuturo tuwing magagalit.
Depensa ng Vice Presidente, lahat naman ng tao ay nagagalit, lalo na kapag frustrated. Madalas aniya itong mangyari sa mga teacher na hindi lang iisang tao ang iniintindi, kundi isang buong klase na aabot sa hanggang 55 mag-aaral. Sa huli, ipinaliwanag na raw sa kalihim ng nag-viral na teacher na hindi nito alam na online siya nang makuhanan siya ng video habang pinagsasabihan ang mga estudyante.
Drive Max Balita. Balita.
Kinwestiyon ni Ombudsman Samuel Martires ang pagkakasara ng mga National Food Authority warehouses sa gitna na nagpapatuloy nilang investigasyon sa umano'y bagsak presyong bentahan ng NFA rice. Ayon kay Martires, hindi ito patas na masisi ang Ombudsman sa hindi pagpuprocure ng bigas ng NFA dahil sa closure ng mga warehouses. Nakakatakot anyang isipin na Ombudsman ang sisisihin dahil hindi makabili ng palay ang NFA. Binigyang diin ni Martires na hindi raw kailangan pang isara ang mga warehouses habang nag-iimbestiga sila. Samantala, umaasa mga opisyal na sana'y mapag-aralan ni Assistant Secretary Arnold de Mesa ang sistema ng NFA pagdating sa movement ng mga tao gaya ng pagkakaroon ng reliever. Sa kasalukuyan, minamadali na ng Department of Agriculture ang muling pagbubukas ng mga isinarang warehouses upang matiyak ang patuloy na operasyon at palay procurement activities.
Drive Max Balita. Balita.
Binigyang diin ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go na handa siyang ipaglaban ang karapatan ng bawat health workers na nagrender ng kanilang serbisyo noong panahon ng pandemya kahit siya ay mag-isa lamang. Kaugnay nito, paulit-ulit umano siyang mananawagan sa Department of Health at Department of Budget and Management na gawing prioridad ang pamamahagi ng mga na-delay na Health Emergency Allowances o HEA para sa mga health workers. Lalo na't pinagpawisan at pinaghirapan na ito ng mga health workers kung kaya't hindi na dapat ito ipagkait pa sa kanila. Maaalala, sa kamakailang anunsyo ng DOH, sinabing namahagi sila ng kabuang 76.1 billion pesos sa mga health workers para sa kanilang HEA noong pandemya.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, forecast ng World Economic Forum sa ekonomiya ng Pilipinas maiugnay sa strategic investment ayon sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng pananabik si House Speaker Martin Romualdez sa inilabas na forecast ng World Economic Forum na magiging $2 trillion economy ang bansa sa susunod na dekada. Sa pagtaya kasi ng WEF ay maihahanay ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa Canada, Italy at Brazil. Ayon kay Romualdez, ang ibinahaging projections ni WEF President Borge Brende ay sumasalamin sa matagumpay na paglalakbay ng bansa tungo sa kaunlaran at pagbabago ng buhay ng mamamayan.
Maiuugnay niya ito sa strategic investment sa edukasyon, infrastruktura at workforce development na nagpapalakas sa kapakanan at oportunidad para sa mga Pilipino. Kumpiyansa rin ng House Leader na base sa purchasing power at kung magtutuloy-tuloy ang sustainable growth na 7 hanggang 8% kada taon, maaabot ng bansa ang trillion dollar mark. Pinuri naman ni Romualdez ang matatag na ekonomiya at fiscal strategy ng gobyerno na nagpaangat sa Pilipinas bilang nakaeenganyong destinasyon para sa foreign investments. Dagdag pa ng speaker, mahalaga ang papel ng legislative action, partikular ang pag-amyenda sa restrictive economic provisions ng 1987 Constitution na naglalayong alisin ang balakid sa foreign investment na lumilikha ng trabaho at nagpapabuti sa public services. Gayunman, kailangan umanong i-streamline ang mga proseso sa gobyerno at itaguyod ang business-friendly environment upang samantalahin ang oportunidad sa mga sektor gaya ng manufacturing. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Nakararanas pa rin ng flu-like symptoms sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Sa pahayag ng Presidential Communications Office, sinabi nitong sa kabila ng mga sintomas ay may improvement na ang dalawa at may stable na vital signs. Inabisuhan daw ang mga ito na ipagpatuloy ang medication, pahinga at hydration. Samantala, inaasahang magagawa ng presidente ang full public engagements sa sandaling gumaling na ito.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Lalawigan ng Aklan nakakuha ng mataas na per capita GDP sa buong bansa. Brigada Marivic Ilin, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakuha ng probinsya ng Aklan ang pinakamataas na annual per capita GDP growth sa lahat ng probinsya sa buong bansa noong 2022. Base sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA Aklan, mayroong 63.57 billion pesos na GDP, katumbas ng 22.5% na mas mataas sa 51.89 billion pesos ang nai-record noong 2021. Malaki ang pagtaas ng services ng lalawigan na umaabot sa 29.2% mula sa 5% noong year 2022 at year 2021. Sa ngayon, ang Aklan ay umaabot na sa 8.7% mula sa 4.1% at ang agriculture, forestry at fishing ay umaabot sa 2.9% mula sa negative 4.1%. Tinitingnang dahilan ay sa muling pagsigla ng turismo sa probinsya dahil sa isla ng Boracay. In the heart of changing lives, ako sa Brigadang Marivic Yarilin, 99.3 Brigada News FM Kalibo, The Music News Authority.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Umaangat na balita.
Sa ating DRIVEMAX, umaangat na kaalaman. Mga kabrigada, masyadong malihim daw ang mga kalalakihan kung pagseselos ang pag-usapan. Ang pagseselos o paninibugho ay isang feeling kung saan nakakaramdam ng threat o banta ang isa sa magkarelasyon. Parehong nagseselos ang babae at lalaki, pero ayon sa Psychology Today, madalas ay itinatago at hindi ipinahahalata ng mga lalaki ang kanilang pagseselos. Pero batay sa matamang pag-aaral ng mga psychologists, mga kabrigada, ang pagseselos sa mga kalalakihan ay mahahalata sa ilang mga senyales. Una, hindi nila pinagkatitiwalaan ang kanilang partner sa mga oras na hindi nila ito kasama. Magtatanong yan saan at kung sino ang kasama ng kanilang partner. Maaring concern lang, pero kung unreasonable naman, abay selos na yan. Pangalawa, sumisimangot at mag-iiba ang timpla na mukha kapag may mababanggit na ibang pangalan ng lalaki ang kanilang karelasyon. Pangatlo, lagi niyang tinitingnan ang social media account ng kanilang partner. Binabantayan ang mga nilalike at pati ang message history ay kinakalungkat. Pang-apat, mga kabrigada, iniisip niya na may ibang lalaki o niloloko siya ng kanyang partner. Ayon sa mga psychologists, malala na ang ganitong senyales ng pagseselos. At panglima, mga kabrigada, ay sinusubukan niyang kontrolin ang kilos, galaw at pag-isip ng kanyang partner. Ang mga senyales na ito ay makabubuti kung tama lang. Pero kung sumobra ay maaring hahantong sa away, paghihiwalay at ang pinakamasaklap sa pagkakasakitan. Payo ng mga eksperto, kailangan na masinsinang pag-usap ang ganitong problema. Makatutulong ang bukas na komunikasyon at pagtitiwala sa isa't isa. Manatiling kalmado at ipadama sa kanya na mahal mo siya. May therapy session na ginagawa ang mga eksperto upang mapanatili ang pagmamahal at pagtitiwala sa isa't isa. Ang mahalaga, mga kabrigada, hindi masisira ng selos ang relasyong sinimulan nyo ng punong-puno ng pagmamahalan at kasiyahan. Yan ang ating DRIVEMAX umaangat na kaalaman. Hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking laging umaangat.
DRIVEMAX Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Kagabi mga kabrigada ay tinampok natin ang brigadahan ng Brigada News FM Kalibo nang tulungan nilang magkaroon ng saklay at pambili ng gamot ang nalumpong construction worker. Ngayong gabi naman ay isa pang brigadahan ng Brigada News FM Kalibo ang ating matutunghayan. Noong nakalipas na buwan lamang po mga kabrigada ay nagkaroon ng malawakang sunog sa Rizal Street, Barangay 7, Roxas City sa Capiz. 156 na kabahayan ang tinupok ng apoy at daang-daang pamilya ang nawalan ng tirahan. Dahil gawa sa light materials at dikit-dikit ang mga kabahayan, mabilis na kumalat ang apoy at halos walang naisalbang gamit ang mga apektadong residente.
Pansamantala nilang naging tirahan ang Rufina Andrada Memorial School habang naghahanap sila ng paraan kung papaano maitatayong muli ang naabo nilang tirahan. Matinding paghihirap ang kanilang naranasan dahil sa isang iglap ay nawala ang kanilang tirahan, ari-arian at kabuhayan. Kaya naman agad na naglungsad ng brigadahan ang Brigada News FM Kalibo at naging maagap naman ang pagtugon ng mga tagapakinig, mga volunteers at kasapi ng Brigadahan One Tahanan. Naging drop-in center ang Brigada News FM Kalibo ng ipinadalang tulong ng ating mga kabrigada. Kabilang sa mga ipinadalang gamit ay ang mga damit, tubig, pagkain at cash na pambili ng iba pa nilang pangangailangan. Taos puso naman ang pasasalamat ni Barangay Captain Nilo Gesto ng Barangay 7 Roxas City, Capiz na natanggap na donasyon dahil malaki itong tulong sa mga nabiktima ng sunog.
Yung mensahe na lang siguro, no, sa ating mga komunidad o sa ating mga constituent, no, sa Barangay 7.
Una, maraming salamat sa Brigada Kalibo. Nagpunta dito, malaking tulong ang binigay niyo sa amin. Sa amin.
Tunay nga mga kabrigada na ang pagtulong sa ating kapwa sa pamamagitan ng brigadahan ay isa sa mga magagandang bahagi ng ating kultura. Maraming salamat Brigada News FM Kalibo at sa Brigadahan One Tahanan dahil ngayong linggo, dalawang beses na naitampok ang inyong brigadahan dyan. Naway hindi kayo mapagod at magsawa sa pagtulong sa ating mga kapwa. Ang Brigadahan One Tahanan po ay isang inisyatibo ng mga volunteer nating kabrigada upang makapaghatid ng tulong sa mga nangangailangan nating kababayan. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News FM station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. DRIVEMAX Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Ang init, mausok, lahat ay tila ba ang lalim.